So paano nga ba mapapaibig ang isang lalaki sa madali at simpleng paraan? So mga kamamay, ang daming nagtatanong dito. Ang daming gustong malaman kung ano nga ba talaga ang tamang formula kung paano mapapaibig ang isang lalaki sa simpleng paraan. Yes mga kamamay, posible po yan. Posible po na maakit, mapaibig ang isang lalaki kahit sa mga simpleng gawain lang, sa mga simpleng paraan. At yun nga mga kamamay ang ating pag-uusapan ngayong araw na to sa ating video. So mga kamamay, bago po natin simulan, lagi ko sinasabi sa inyo, don't forget to click the subscribe button at i-like yung video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa inyo. So paano mga kamamay, huwag na natin masyadong patagalin at simulan na po natin ang topic natin ngayong umagang ito. So ano nga ba yung mga bagay na maaari mong gawin upang paibig ang isang lalaki sa simpleng mga paraan? So number one, pumili at palaging panatilihing mabango kapag magkasama kayo. Tandaan niyo mga kamamay, mahalaga po pagdating sa isang lalaki ang inyong aroma, ang inyong scent, ang inyong amoy. Mahalaga po para sa amin yan. Isang pagkakamali, isang mintis na meron kaming maamoy na hindi maganda sa inyo. Sorry to say, ah, boys are boys. Marami agad kaming judgment pagdating sa isang babae. Ganyan po talaga. Practical lang po tayo dito. Kaya mga kamamay, kung gusto ninyo na ang isang lalaki mapaibig ninyo sa mga simpleng paraan, so sana sa mga simpleng bagay na to, magawa nyo po ng paraan. Kung maaari, panatilihin ninyo ang pagiging mabango. Mag-apply kayo ng pabango na kahit hindi masyadong sobrang mamahalin, meron namang ganyan na nakakaakit pa rin sa ilong ng mga kalalakihan. Kasi pag naamoy ka niyan, naamoy araw, amoy putok, di ba? Hindi, hindi magandang amoy yun pagdating sa isang lalaki. Baka mamaya, lalo-lalo na kung first time ninyong magde-date, ganyan kaagad yung maaamoy niya sa'yo. Kung alam mo sa sarili mo at may nakakapagsabi na sa'yo ng mga kaibigan mo na, Uh, friend, parang hindi okay yung amoy ng underarm mo. Baka po pwedeng mag, mag ano ka, mag-Rexona ka o maglagay ka ng kahit, kahit tawas, okay na. Kapag ka ganun mga kamamay, wag mong masamain. Yun yung mga totoong kaibigan mo. Ayaw nila na maging ganyan ka. Kaya sinasabi niya sa iyo. Yung iba dyan, sinasabihan na ng ganun eh, nagagalit pa. Hindi ko maintindihan kung ano bang ugali meron kayo. Pag sinabihan kayo ng ganun, Pakinggan nyo. Okay? Tingnan nyo sa sarili ninyo. Baka mamaya, ganun talaga eh. Kaya hindi kaibigin ng isang lalaki. O kung meron man, pag nakilala ka, inaayawan ka kaagad dahil ganyan. Marami pong ganyan ha. Maraming mga kalalakihan ang uh, nadidisappoint, lalo na sa uh, first time, first timer na magde-date dyan, manonood ng sine, kakain sa labas. Napakarami pong ganyan. Sitwasyon na ganyan, na hindi ka natatagpuin ulit sa susunod, o kaya naman bigla ka na lang iiwanan. Kapag nagkatabi kayo sa upuan, o nagkatabi kayo sa jeep, bigla niyang, halimbawa, gumanto ka sa ano, gumanto ka sa, sa, doon, sa hawakan ng jeep, tapos biglang maano ng hangin, maaamoy niya. Yung iba nga dyan, sasabihin, magsi-C R lang daw, yung lalaki, magsi-C R lang daw. Hindi na bumalik. Bakit? Eh, na-turn off na kagad, na-disappoint na kagad. Kaya mga kamamay, kung gusto niyo na mapaibig ang isang lalaki, kahit sa mga simpleng ganyang paraan, ingatan nyo. Magpabango kayo every time na magkakasama kayo. Right? So number two, galingan mo sa pagpili ng susuotin mong mga damit. Tandaan nyo mga kamamay. Okay? So kapag ka kayo ay getting to know each other pa lang, lagi mong pipiliin ang isusuot mo sapagkat nandyan yung first impression ng isang lalaki sa iyo. Yung iba nga dyan, dinadaig eh. Yung magaganda, dinadaig nung ano eh, nung magagaling pumorma, nung mga magagaling magsuot. Meron ba tayo dyan mga kamamay na magagaling pumorma? Hindi makagandahan pero nahahatak pagdating sa pormahan, di ba? May, meron pong ganyan, ang dami pong ganyan mga kamamay, lalo na yung may magagandang katawan. Hindi man ganun katatangos ang ilong pero magaganda ang katawan pagka sinuotan mo ng damit, kapag ka binagayan mo ng damit, eh talagang fit na fit, bonggang-bongga. Maraming ganyan mga kamamay. Kaya sinasabi ko sa inyo, wala sa itsura ang ganda. Nasa karisma yan mga kamamay. Tapos naman dyan, yung may magagandang katawan, tapos pag nagsuot ng mga fitted na pantalon, damit, eh talagang uh, nililingon. Na-experience nyo na ba yun mga kamamay? Yung maglalakad ka sa mall, tapos bigla na lang may mga titingin sa'yo, pag titingin ka, hindi mo man pansinin, pero talaga napapansin mo eh. May mga babaeng ganyan. Kaya mga kamamay, piliin nyo po ang inyong mga susuotin, piliin po ninyo ang inyong mga ibabagay na damit o pantalon o kahit sapatos sa inyong kasuotan. Malaki pong tulong yan para ang isang lalaki mapaibig po ninyo. Compared natin doon sa ano, sa sa mga babaeng kung magsuot eh parang ano na yung parang matatanda na magsuot. May mga babaeng ganyan eh, hindi marunong pumorma. Ang suot palagi naka-t-shirt tapos ang lalaki. Okay, tapos yung mga pantalon, mga loose, tapos nakatupi sa ilalim. May mga ganyan eh. May mga ganyan mga babae, hindi naman natin po pwedeng ilihim yan. Ganyan po talaga yung katotohanan. Okay, labas yung medyas, tapos ang tupi ng pantalon nasa ilalim. Bakit mga ganun, ano? So hindi po hindi po sila mga fashionista, oh. Hindi natin masisisi kung talagang uh, ganun sila, di ba? Pero mga kamamay, pagdating sa inyong mga isusuot, yan po ay isang bagay na talagang nakikita o nai-impress ang isang lalaki pagdating sa isang babae.
So next, maging conscious palagi pagdating sa inyong mga itsura. Yes, mga kamamay, ano ba, ano bang, ano bang ibig sabihin pag sinabing confu- uh, conscious? Pag sinabing conscious, mga kamamay, kailangan palagi mong tinitingnan ang itsura mo. Okay, baka mamaya naglagay ka pa dyan ng anong tawag dito? Eyelashes ba to? Eyelashes, tapos yung pala, malalaglag na, hindi mo pa pinapansin. Hindi mo pa nakikita. O kaya naman, naglagay ka ng lipstick, yung pala, kayat-kayat dito, hindi mo man lang mapahid. O kaya naglagay ka ng eyeliner. Okay, naglagay ka dito para daw, me, para daw medyo chinita. So, nung binanas ka, nung, sumu, uh, nung uminit doon sa pinaglakadan nyo, biglang natunaw, kumayat dito, hindi mo man lang tinitingnan, hindi ka kasi conscious sa itsura mo eh. Hindi ka man lang nagdala ng salamin kahit yung side mirror ng motor ng tatay mo, hindi mo dinala. Para nakita mo sana. Sana mga kamamay, kung gusto nyo maakit ng isang lalaki o mapaibig ang isang lalaki sa mga simpleng paraan, kahit yung man lamang facial, uh, alam nyo na, facial makeup ninyo, eh maalagaan ninyo. O kahit hindi na kayo maglagay ng makeup, simpleng pulbo, lip gloss, lip tint, okay na po yan. Basta nakikita nyo po yung inyong itsura na presentable naman. Kasi haharap ka sa lalaki, haharap ka sa mga tao, ano lang iisipin ng mga yan? Kapag ka yung lipstick mo, lampas-lampas. Tsaka yung kilay, mga kamamay, ha? Yung kilay, inyo pong ano, inyo pong huwag masyadong ubusin. Hindi ko alam ha, sa bagay, yung iba naman sinasabi, ang ganda raw ng isang bagay ay nasa mata ng tumitingin. Pero para sa akin mga kamamay, hindi ko nagustuhan yung sobrang nipis na nung ano eh, nung kilay. Okay? Maganda sana yung parang kung titingnan, natural lang. Yung hindi lampas-lampas, tanggalin nyo lang po yung mga ano, yung mga sumusobra. Pero huwag nyo lang po sanang aahitin talaga na gatingting na lang ang lapad. Sa doon, sa kantin, sa kantin ng aking uh, kinakainan. Okay? Mga tindera doon, puro ganun, ang liliit ng ano. Hindi ko alam kung ano ba, nagagandahan ba sila doon o ano, pero ayoko sanang sabihin eh. Siyempre, alam mo na, baka sabihin naman nung, nung magtinda na yun eh, napaka-choosy ko naman. Titingin na lang eh, pinapakalaman pa yung kanyang kilay. Pero para sa akin mga kamamay ha, yung inyong itsura, inyo pong uh, tingnan palagi, ayusin palagi, o panatilihin nyo lamang po na maayos, maliwanag, para sa ganon, ang isang lalaki, pag tumingin sa inyo, eh wala siyang mapapansin. Yung iba dyan, mga kalalaki, tumititig na ganyan eh. O bakit ka nakatitig? Eh syempre, yung pala, nagkayat na yung kanyang uh, eyeliner, hindi pa niya alam. Kasi bago sana makita pa ng ibang tao, mga kamamay, kayo muna yung makakita para magawa nyo agad ng paraan. Okay, so makakatulong po yun mga kamamay, yung inyong pagiging conscious sa inyong itsura upang ang isang lalaki ay maakit at muli mong mapaibig o mabilis niyong mapaibig sa inyo. So next, maging masayahin kesa maging topakin. Ayan mga girls, ang dami nyo, ang dami nyong mga ganito. Sa halip na maging masaya kayo, okay? Minsan na nga lang kayong manood ng sine, lumabas, mag-S M, magpunta ng Robinson, dinala nyo pa yung topak nyo talaga eh. Hindi lang kayo napagbigyan. May nakita kang isang bag, isang bag. Sabi mo, matagal mo ng pangarap. Eh, ang usapan naman, kakain lang eh.
Nagligalig ka na. Hindi, hindi, hindi ka na, ano, hindi ka na, wala ka na sa mood. Bigla kang, bigla ka na lang nawala sa mood. Okay? Tapos, yung lalaki, hindi mo na iniimikhan. Tapos, pag kinakausap mo ng lalaki, ang sagot mo, parang ewan. May, may mga babae talagang ganyan eh. Pag hindi na ibigay yung gusto, nagiging matampuhin, nag-iiba bigla yung mood. Mga kamamay, huwag niyo sanang dadalhin yan kung may mga lalaking gustong kumilala sa inyo. Sasabihin ng iba dyan, eh di huwag niyo kaming pag-aksayahan ng oras. Di ba namin kayo pinipilit? Mga girls, mga babae kayo, at dapat sa inyo nagsisimula yung mahabang pasensya. Okay, dapat kayong nakakaintindi. Tandaan niyo mga kamamaya, hindi kayo gugustuhin ng isang, isang lalaki kung ganyan ang inyong mga ugali. Yung iba nga dyan eh, pinagsasabay eh. Nung una, masaya eh. Tapos yung bandang huli, nung uuwi na, naging topak eh. Pwede ba yung mga ganyan? Piliin nyo sana mga kamamay na maging masayahin. Okay, mga matured na kayo eh. Be matured naman. Kung uh, nasa tamang edad na kayo, be matured. Huwag nyo nang dalhin yung inyong mga ugali na kung alam nyong mali, ami- aminin nyo na. Okay? Kung alam nyong mali ang inyong sarili, eh huwag nyo na masyado pang uh, ipilit. May mga bagay na ganyan eh, kahit mali na, eh, pinipilit pa eh. Maging masayahin kayo kapag ka kayo ay lumalabas magkasama, huwag kayo magpakita ng topak. Ganyan naman talaga eh, hindi kayo magugustuhan. Hindi kayo magugustuhan ng isang lalaki kung topakin kayo. Umpisa pa nga lang ng inyong relasyon, eh, kinikilala ka pa lang, topakin ka na. Lalo na pagka pumasok siya sa inyong buhay, sa inyong relasyon, ano pang mangyayari, di ba? Kaya piliin nyo na maging masayahin kaysa sa maging topakin. And last, dalasan mo siyang kausapin, hawakan, at dikitan. Yan mga kamamay. Kapag ka ang isang lalaki po ay madalas mo siya kinakausap, tumitingin ka sa kanyang mga mata, at syempre, nag-i-express ka ng facial expression kapag ka siya ay nagjo-joke, siya ay nagkukwento. Okay, para sa ganun makita niya na interesado ka sa kanya. Madalas mo din siyang hawakan, hawak-hawakan, di ba? Lapitan, okay, dikitan. Para sa ganun, malaman niya na interesado ka sa kanya. So, yan po ay body language o body gesture ng isang babae na talaga interesado siya sa iyo. Yung iba nga, ang ginagawa nila, ginaganto, hinahawi pa nila yung kanilang mga buhok. So, paraan po yun mga kamamay na talagang interesado ang isang babae na mapansin siya ng isang lalaki. So, madalas niyo po siyang kausapin, ngumiti ka sa kanya. Sabi ni kamamay, kausapin ko daw palagi ng kausapin. Kahit yung number ng electric fan, tinatanong ko na. O, ano bang favorite mong number ng electric fan? So, sobra naman yun mga kamamay. So, yung tipong i-entertain mo lang siya. Okay? Tuwing umaga, mag-good morning ka. Tuwing umaga, kamustahin mo siya. Yung po, mga, mga ganun mga kamamay, kapag nakasalubong mo siya, mangilay ka, yung tumaas ang iyong kilay na ganyan, ngumiti ka sa kanya. Okay, so makakatulong po yun mga kamamay upang mapaibig po ninyo ang isang lalaki sa simpleng paraan. Sapagkat pag ang isang lalaki nasanay sa mga routine na ginagawa nyo o ginagawa mo sa kanya, so masasanay na siya hanggang sa mahulog ang kanyang loob.
Okay? So maging masayahin, huwag maging topakin, tapos lagi mo siyang ngitian, lapitan, dikitan, okay, tumawa ka sa kanya, okay, pwede mo siyang yayain na, okay, magkape o kumain, kasi isama mo mga barkada ninyo para sa ganon, magkaroon kayo ng bonding time na mas makilala niyo ang isang lalaki, ang isang tao, para mas madali po ang transition. Okay? So, para sa ganon, makita rin ng isang lalaki na meron palang isang ikaw na mabait sa kanya. At kalimitan, nadidevelop po yung kabaitan papunta sa isang uh, relasyon pagtagal. So, di ba, sabi nga nung iba, mas maganda kung manggagaling sa pagiging magkaibigan papunta sa isang relasyon. So, mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na kailangan nyo pong gawin upang uh, simple na mapaibig po ninyo ang isang lalaki. So, for more video and love advice na kagaya niyan mga kamamay, don't forget to click the subscribe button at i-like yung video ito para sa mga video ko pang i-upload. So, paano mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam!